Nay, Tay, napapansin niyo ba ang Maynila? Parang dumudugyot ulit. Tinanong ko na maraming tao. Ano ang una kong gagawin? Tatanungin ko kayo. Kasi tinanong ko na maraming tao. Positibo ang sagot. Pero gusto ko malaman din dito sa Antipolo. Nay, Tay, napapansin niyo ba ang Maynila? Parang dumudugyot ulit. Talaga? Totoo? Nararamdaman niyo? Nakikita niyo? O Nay, pumanatag kayo. May awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila.
Iba talaga si Yorme. Ito yung may isang salita. Divisoria dati. Mag-alas 8 na to ng umaga pero napuno ng basura. So parang pinabayaan na lang siya hanggang sa maging ganito. Grabe, parang dump site nga dito nung pagpunta mo, mas malala pa sa Smoky Mountain. At ngayon, ito na po ang sitwasyon ng Divisoria after pagkaupo ni Yorme, 2 months na nakalipas, di ba? Makikita mo yung pagbabago.
At ngayon kabayan, pasyalan natin itong Divisoria. So 2 months na pala yung nakalipas. Ganito na ang Divisoria sa panahon ni Yorme. Dami ng bago dito. Ayan. So dito sa bangketa pa lang, papuntang Divisoria, makikita mo na malawak, no? Dati puno ng mga kon dito. Illegal parking dyan. Literally kon talaga. Tsaka yung footbridge yan dati. May mga vendors dyan. Tutuban Center. Oh. Puro mga sasakyan na yung dumadaan. Mas magandang tingnan ito kapag maluwag. Sabihin, itong Mabuhay Lane sa Divisoria, bawal yung vendors talaga dito. Or mga illegal parking. Grabe. Dito kasi sa Divisoria kabayan, hindi lang naman mga vendors ang naghanap buhay dito. Pati yung mga dumadaan dito, yung mga papunta sa negosyo nila. Siyempre pag sobrang traffic dito, abala din yung iba, di ba? So ito yung tinatawag nilang patas. Maluwag, makakadaan ng mga tao.
So mas organized siya. Meron lang designated dito. Eh, may karga sila dito nila binababayan. Tapos sa kukolekta lang ng kwanto, waste management. Ano, di ba? Ang ganda. May designated na tapunan. Hindi yung kahit saan ka lang tatapon dito ng basura, di ba? Talagang kung dito maayos. Ito pala ang proseso, sir. Tinatapon sa stockpile yung mga basura. Doon sa bitas. So maganda kabayan, no? Akala ko nga mapupuno ng basura to dito. Mabuti inaksyonan agad ng LGU ng Manila. Gumawa pala sila ng stockpile. O, dito wala nang vendors dito. Oh. Dito malapit sa CM Recto Bridge. Dati puno dito ng vendors eh. Wala no. Ganda oh. O, tingnan mo yung bangketa, oh, di ba? Ganyang kaluwag na oh. Clearing team kabayan, tingnan mo, nagbunga na rin oh. Wala na dito. Ayan guys, maluwag na yung bangketa oh.
Ganyan kalinis ang Divisoria. Noong panahon kabayan ito, puno ng mga vendors, kaliwat kanan. Kahit yung mga tao dito maglakad dati, parang nakipagpatentero ka eh. Pero ngayon, kahit mga sakyan, hindi nahirapang dumaan dito. Sa kabilang side, oh. Maluwag, di ba? Ito na lang mga wiring dito. Mukhang babagsak na to, ah. Ang ganda na pala dito sa loob ng Tutuban Center, oh. Merong food bazaar. Yung mga vendors kabay, nalipat na dito sa loob. Yan yung mga bilihan ng mga cellphone accessories, damit. Ang ganda na pala dito, oh. Dami palang pwedeng pagpilian, no?
At kung kayo na may naghahanap dito ng food trip, dito po yan sa loob ng Tutuban Center. Mas maganda na pala, no? Para siyang ugbo ito ng Tondo, Manila. Yan, so sila ay bukas hanggang alas 12 ng gabi ito, kaya magandang kanto. Pangpasyalan siyang food trip after nyo pag-out ng inyong trabaho.
Somewhere dito yung future North-South Commuter Railway Project, Tutuban Station. At pag matuloy, dito din gagawin yung LRT2 extension. So pwede rin gawang common station dito.
Tupaw. Ate, kuya, G-Shock, 150, 150, 150 na lang. Wala nang 250.
May palang bakanting stall dito. Oh. May for rent, oh. Abay, no? Yan na, parang nasa green pan ka eh. Parang nasa Changi ka lang din, no?
Ate, kuya, pa-tempered na kayo, 50 lang.
So meron din food court area dito. Sa kanto, pagka-exit, papuntang Dagupan. Maganda rin yung pwesto dito, no? Kasi bago pag-exit. Ah, ito, may entrance din pala dito. Pasok nyo. So yan po yung update natin sa Divisoria. Makikita mo naman na talagang malaki pagbabago kapag dumaan ka dito. Back 2019 pa, talagang mas maluwag, malinis. Maliwalas sa tingin kapag ganito pala kalat dito sa Divisoria. Itong bakanting area, parkingan din yan siya sa mga four wheels. Yung mga motor usually dito lang malapit yan, papunta sa may Soler. Ayan yung parkingan ng mga motor.